Kasama ang Koronadal sa South Cotabato sa mga matinding naapektuhan ng El Niño phenomenon noong nineteen ninety-eight na itinuturing na pinakamatinding El Niño sa kasaysayan ng Pilipinas. Dahil sa kanilang napagdaanan, mas handa na raw ngayon ang mga taga-Koronadal para sa epekto ng nararanasang El Niño. Narito ang special report.
Umaabot na sa dalawang bilyon at tatlong daang milyong piso ang halaga ng pinsala sa mga pananim sa Mindanao.
Napilitan na rin kumain ng kayo.
Dumarami pa ang mga nagkakasakit at namamatay dahil sa tagtuyot sa Mindanao.
Nabura na ang mga nilikhang bitak sa lupa ng pinakamatinding El Niño sa kasaysayan ng bansa. Pero hindi sa buhay at alaala ng mga magsasakang ito sa Koronadal, South Cotabato, isa sa mga lugar na nagtamo noon ng pinakamalaking pinsala.
Sobra pong nahirapan po sa amin si Papa sa pagpapaaral po. Yung iba po sa amin huminto. Sa isang kainan po, kumakain lang muna kami ng saging.
Baon sa utang, walang makain. Ni isang butil o punla ng palay, wala raw natira noon sa kanila.
Kailangan mangutang ka ng pira para makabili ka ng ano, pagkain mo.
Tigutom noong nineteen ninety-eight po, uh, naka, nakaranas kami ng tigutom.
Ay, yung mga lupa kasi nagkabiak-biak. So, kung wala kaming utangan ng pera, hindi kami makakain.
Tinatayang mahigit tatlong bilyong piso ang nawala noon sa produksyon ng palay at mais sa bansa. Ilan pang mahalagang pananim na apektuhan. Mahigit pitong bilyong piso naman ang nalugi sa sektor ng pangingisda. Ang lupang sakahan sa maraming probinsya, hindi na nagamit pa. Pero di lamang sektor ng agrikultura ang pinadapa ng El Niño noon. pitungput dalawa patay sa mga dahilang may kinalaman sa nangyaring tagtuyot. Mahigit siyam na libong ektarya ng gubat nasunog sa tindi ng init. Noong nineteen ninety-eight, naitala rin ang pinakamababang G D P growth o antas ng paglago ng ekonomiya ng bansa mula nineteen ninety-two. Isa ang El Niño sa mga itinuturong dahilan. Ngayon, naniniwala ang lokal na pamahalaan ng Koronadal na mas handa na sila para sa paparating na El Niño. Pero ang mga magsasaka, hindi pa rin maiwasang mangamba.
Baka wala namang makain. Bago lang nakalipas yung tag-init, wala namang naimbak na palay.
Deo Bugawisan, G M A News.